Actually, gusto na kitang makausap bago pa mangyari yung kay Mateo Ramos.
Sige, upo ka dito. Dito ka.
Sige.
Um, tungkol ba to saan?
Kamamatay lang kasi ng tatay ko. Nireko ka sa akin ng mga kaibigan ko. Base naman dun sa pagtulong mo sa kaso ni Mateo, alam ko nagsasabi ka ng totoo.
Gusto mong makausap ang tatay mo?
Gusto ko kasi mag-sorry sa kanya. Nung nalaman niya kasi na anak niya ako, gusto niyang tawagin ko siyang tatay. Pero hindi ko agad naibigay sa kanya yun. Ewan ko ba? Siguro dahil lumaki ako ng walang tatay. Nasanay lang ako na si Lola lang yung palagi kong kasama, nandiyan para sa akin. Kaya akala ko, kaya ko kasi na wala siya. Pero nung dumating siya sa buhay ko, nagbago ang lahat. Mali pala ako. Meron palang Bobby sa loob ko na sabik na sabik sa pagmamahal at sa yakap ng isang ama. Kaya lang binawi siya agad sa akin eh. Siguro sabi ng universe, arte-arte mo naman, Bobby. Nandiyan na nga yung tatay mo eh. Pinapahirapan mo pa. Kung ayaw mo eh, di babawiin ko siya sa'yo. Kaya ayun, binawi na nga. Akala ko noon, mahirap dahil wala akong tatay. At hindi ko siya nakilala. Pero mas mahirap pala kasi nakilala ko nga siya. Pero hindi ko man lang naiparamdam sa kanya na kailangan ko siya. Sorry.
Ipikit mo mga mata mo.
Tao po! Tao po! Tao po! Ah, sir, magsasagawa lang po ng survey.
Mateo Ramos! Tigil! Hoy! Tigil!
Tonyo! Tama na! Wala ka ng takas!
Tay! Tay! Tay, sorry na po, Tay! Magpapakabait na po ako! Sorry po! Gagawin ko na po lahat ng utos niyo, Tay! Huwag niyo na po ako sasaktan! Tay! Sorry na, Tay! Huwag niyo po sasaktan si Nanay! Parang awa niyo na po! Paumanhin po, Tay! Parang awa niyo na! Huwag niyo po ako sasaktan, Tay!